Naaalala niyo pa ba si Kabang, ang hero dog ng Pilipinas? Si Kabang ay ipinanganak noong February twenty-nine, two thousand eight sa Zamboanga City, Philippines. Si Kabang ay inampon ni Rudy Bungal bilang isang ligaw na tuta. Nagsimula ang lahat noong December two thousand eleven na ang anak ni Rudy na si Dina na nine years old pa lamang at ang three years old nitong pinsan na si Princess ay nagtangkang tumawid sa isang abalang kalye habang paparating naman ang isang motorsiklo. Nung makita ni Kabang ang panganib na paparating, nagmadali si Kabang at tumalon sa harap ng rumaragasang motorsiklo para mailigtas ang dalawa sa kapahamakan. Nagtamo lamang ng kaunting sugat ang rider at ang dalawang bata habang si Kabang ay nagtamo naman ng pagkadurog ng buto sa kanyang itaas ng nguso na nagdulot ng pagkatanggal nito. Pagkatapos ng nangyari ay biglang tumakbo si Kabang sa kung saan, pero bumalik naman sa kanilang bahay makalipas ang dalawang linggo. Hanggang sa kumalat ang kwento ni Kabang at naging popular sa bansang Pilipinas at tinaguriang Hero Dog. Namatay si Kabang habang natutulog noong May seventeen, twenty twenty-one sa edad na thirteen years old. Bilang pag-alala sa kabayanihang ginawa niya, pinatayuan siya ng monumento at ang kaniyang estatwa ay gawa sa four hundred solid aluminum sa Zamboanga City.